Ayan pa lang guys ang nalagyan, pero makita mo na yung ganda niya. <laughs> Ayan, taga lagay. Yung asawa ko guys, ang taga-lagay. Ako taga-video lang, taga-tingin. <laughs> Ah, maganda na siya. Hindi pa yan tapos. Malinis na tingnan. Merong ano, konting kulang. Mag-order na lang tayo ulit.
Don't parang.